Hello guys, good day. So for today's video, meron naman akong magandang ituturo sa inyo guys kung paano natin ma-recover ang ating nakalimutang Wi-Fi password. Okay? So tapusin mo ang video na to guys, malalaman mo kung paano mo ma-recover yung password ng iyong Wi-Fi. Kahit anong Wi-Fi guys, basta sundan mo lang ang video na to. So bago tayo magsimula, shout out nga pala kay Angel Mar de la Peña. Okay? So huwag na natin patagalin to guys. Let's go. Una natin gagawin guys is punta tayo sa ating settings. Okay, settings. Okay. Tapos punta tayo sa network and internet. Dito sa Wi-Fi. Okay. Then kung makikita nyo, may nakalagay dito na settings, pindutin mo yan. Then pindutin mo itong share. Tapos lalabas yung ano guys, verify that it's you. Okay? So meaning type mo yung password mo, yung password ng iyong cellphone. Okay? Screen lock. Type mo dyan. Ayan, so kung nakita nyo guys sa baba, ayan, yung may box, yan yung password ng wifi mo. Okay? So ayan guys, sana may natutunan kayo guys, at thank you and God bless.